Okay. Ayos na. Tapos kuha ka ng tubig na mainom, kapatid. Oh, anga. Oh. Lunok, pasok. Lunok. Pakiramdaman mo kung anong kaibahan kanina at saka ngayon.
Parang nawala yung init sa batok ko ah. Ano?
<laughs> Wala na yan, lusaw na yan lahat. Wala na yung malas mo. <laughs> At saka pagbigat ng katawan mo, mamaya masarap na rin yung tulog mo niyan. Latag na yan. Sige. Lagay mo dyan sa timba, kapatid. Yan na lang ba? Wala nang iba?
Yan lang. Wala na.
Ah, sige, sige. Tambay lang. Sa pangalan ng Tresmundo, Agos sila. Santo ang Espiritu.
Okay. Ayos na. Tapos kuha ka ng tubig na mainom, kapatid. Yung malamig.
Ito.
Ba, ready na ready na. <laughs> Iharap mo, harap mo. Kasama ka. Yan. Sige. Mundo ha. Okay. Sa pangalan ng Tresmundo, ano sila? Inuutosan ko ang espiritual ng tubig. Ang tubig nito ay iagos sa ugat at laman at lahat ng kapangyarihan na nasa katawan nito ay malusaw magtuluyan. Pasok. Sige, inumin mo yan. <clears throat> Oh, nga. Oh. Lunok, pasok. Lunok. Pakiramdaman mo kung anong kaibahan kanina at saka ngayon.
Parang nawala yung init sa batok ko ah.
<laughs> Wala na yan, lusaw na yan lahat. Wala na yung malas mo. <laughs> At saka pagbigat ng katawan mo, mamaya masarap na rin yung tulog mo niyan.
So, anong gagawin ko dito, brother? Kasi wala naman ako mapagbaunan nito.
Balutin mo yan. Kasi walang kwenta na yan eh. Wala na yan wala nang bisa na yan. Balutin mo tapos dalhin mo sa pagtitipon
Ah, sige, sige.
para yung kasama na lang namin ang magtapon yan.
Sige, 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 sir.
Oo.
Salamat, brother. Salamat sa pag-entertain mo.
Okay, walang problema. Chat-chat na lang tayo kung saan ang ano ha.
Okay, okay. Sige. Okay, sige, sige.
Sige.
Okay, brother. Thank you. Salamat, salamat.
Okay.